Mayong Adlaw, aniya mga balita? karong Adlawa. Self-confessed hitman Edgar Matubato, miingon nga nagplano silang musang at og criminal complaint batok ni President Rodrigo Duterte dito sa International Criminal Court. Ang legal counsel ni Matubato nga si Jude Sabio, miingon nga ang possible offense would be crime against humanity since murder when committed in systematic way and widespread is a crime against humanity ugwa daw immunity from suit si Duterte dito sa international court Si Matobato, kin sa giingong kanhi-membro sa Davao Death Squad, miingon sa Senate hearing nga si Duterte ang mimando sa massive killings of criminals sa Davao City sa panahong Mayor pasiya. Si Justice Secretary Vitaliano Aguirre II miingon na ang kasong isang at batong sa Presidente, dili muuswag. Gisugda na ang 67th session sa World Health Organization Regional Committee for the Western Pacific din sa Manila kagahapon Ugi katakdang sa musunod ng mga adlaw ilang hisgutan ang pipila ka mga importanteng issue sa kalibutan. Hisgutan sa mga member states representatives mo ang pagpaminos sa impact sa dengue on communities o ang Aedes mosquito control issues aron pugnan ang Zika o Chikungunya. Practical strategies for countries aron palambuon ang health and environment programs through governance and capacity, networking, communication, and financing based on the Sustainable Development Goal Targets and Indicators. Lakip sa hisgutan mo ang pagpalambu sa surveillance and response to malaria to reduce its burden on communities. guiding member states on policy and program priorities, implementation options, monitoring and health sector capabilities for achieving the Sustainable Development Goals, Apilshab sa gutan mo ang pagpreparar sa region to respond to threats such as emerging diseases and public health emergencies, and reviewing progress on HIV and sexually transmitted infections, the expanded program on immunization, disability prevention and rehabilitation, regional action plan for healthy newborn infants, antimicrobial resistance and essential medicines. ang regional committee sa WHO naglakeep sa 37 countries and areas from China in the north and west, New Zealand in the south, and French Polynesia in the east. Adunay posibilidad nga di madayon ang 10.6 billion pesos nga bus rapid transit system gumikan sa pagtumaw sa light rail transit nga maoy gusto sa kadaghanan matud ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Si Osmeña maoy unang nakagusto sa BRT nga maoy sa usab sa administrasyon ni kanhi Mayor Michael Rama. Gihulagway ni Osmeña nga mas epektibo ang BRT kun itandi sa LRT sanglit sa gayon nga gustong ibalhin ang ruta sa BRT may mura di mabuhat sa LRT Si Osmenia ni Saway sa giduso ni Secretary Michael Dino, Presidential Assistant for the Visayas, nga 170 million pesos aron igasto, aron gastuhon alang sa ipahigayon nga traffic study aron pagsulbad sa kahoot sa trapiko. Matod sa mayor nga wa mohatag og detalye si Dino kung unsaon paggasto ang maong kantidad. Matod sa mayor nga mas maayong tutukan ni Dino ang Negros Island region sang litwa kini pondo inay magsigi og tutok sa kalambuan sa dakbayan. Ablihan karon sa local government unit sa Davao City ang memorial alang sa mga biktima sa Rojas Night Market bombing nga nahitabo ni atong ni Agim Buwan. Karon usab ang ika-40 nga adlaw human mibusikan ang bomba nga mipatay sa 15 ka mga tawo ug miangol sa laing 69. Ang pag-abli sa maong memorial motapok muhiusa sa mga survivors o sa pamilya sa mga namatay. usa sa kamisa ang ipahigayon sa dapit karong alas 4 sa hapon. Ang seremonyas tambungan usab ni Davao City Mayor Sara Duterte. Napalga ng patayng lawas o sa usa kalalaki nga ulo sa Purok 3, Barangay Balubal, kagayan de Oro ni Adtong Lunes. Ang patayng lawas gibanaban ng dunay gitas ug nga ngadto sa 56. Nakasuot og itom nga t-shirt nga adunay mga print nga skeleton. Nakamaong og short pants ug underwear nga na color green. Sa inisyal nga investigasyon sa scene of the crime operatives, gingong gitabunan og echo bag ang pinutlan sa liog nga bahin sa biktima. Gibuti usab nga posibleng sundang ang gigamit sa pagputo sa ulo ni ini. Subay pa nga nakadungog ang mga residente sa dapit og buto sa armas, samtang gibuti usab nga nasugan pa sa motorsiklo ni ini ang maroon nga pickup type nga Hilux. Kinsa daling mipalayo sa maong dapit, diin may gidudahan nga gikargahan sa maong biktima. Ning pagbalita, wala pa mailhi kin sa ang biktima o wala pa sa makipi ang ulo ni Iwi. Friends your latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro. Super balita Cagayan de Oro. Davao. Super balita Davao. Cebu and super balita Cebu. Makita na sa Instagram account ni Neri Naig ang baguhay lang niyang gipahigayong maternity shoot. Simple lang ang theme sa maternity shoot ni Neri o gipahigayong lamang kini sa ilang Villa Stike Cottage sa Tagaytay. Simple lang sab ang hair and makeup ni Neri o misuot ra siya og mga sinina gikan sa iyang closet. Eight months pregnant na karon si Neri o mapasalamaton siya sa mga positive vibes nga gidala sa iyang pregnancy sa ilang kaming ni dad to Chito Miranda. Mapasalamat usab sa suporta sa iyang bana. Mga igala, here are the lot results. O ganian dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Mga gala 74 days to go na lang ug Pasko na. Ako si Jason Doval, ug kini ang Sunstar Pilipinas.